Ika-dalawamput apat na kabanata, ang nakaraan. Nagulat siya nang pigilan siya ni Irene. Napasabi naman siya na hindi mo ba siya kilala? Nakatungong nahihiyang niyang sinabing pautalutal na hindi yun. Pwede bang, na hindi na niya ito na ituloy nang humarap siya na sinabi na rin, kung gusto mong malaman ng isang tao ang gusto mo, kailangan mo silang titigan diretso sa mata. Na sinabi sa kanya ni Irene na kung gayon, pakiusap, sumama ka sa akin, Yeonbi. Sa pagpapatuloy, lumapit si Namgung Jin na yumukong sinabi sa kanya na sabay tayong pumunta. Gusto kang makilala ng ama ng dalaga. Na napatingin siyang nagtataka, na napasabi siya na naku, medyo abala yan. Kung hindi ako pupunta sa trabaho ngayon, may late ako. Dagdag pa niyang nahihiyang napayuko na si Gerin, mauna na ako. Nabigla naman si Namgung Jin na napasabi na sasabihin ko kay Chen Youngru tungkol sa Este, ang ama na lang ni Lady Rin ang magsasabi. Napatingin siya dito ng seryoso na sinabi niya na hindi ako pupunta. Ni hindi ko nga alam kung bakit kailangan ko siyang makilala. Bukod pa doon, hindi naman siya ang pinirmahan ko ng kontrata, kundi si Chen Youngru. Bilang isang manggagawa, kailangan kong sundin ang kontrata. At, kung isa kang taong bumabalewala sa mga kontrata o pangako, alam mo ang ibig sabihin nun. Napasimangot si Namgung Jin na nakatingin sa kanya habang sinabi ni Irene na kung ganun, ako rin. Dagdag pa niya habang hawak ang damit niya na ako rin, gusto ko, magkaroon ka ng kontrata sa akin, Yeonbi. Na napatingin naman siya sa kanya. Na tumugon siya dito na oo. Na nakatingin na may gulat sa mukha ni Namgung Jin. Hawak pa din niya siya sa damit na sinabi ni Irene na kung ganun, Yeonbi. Gusto kitang makita, na napatingin siya dito. Dagdag pa ni Irene sa kanya na maari ba? Napatingin naman siya kay Namgung Jin na nagtataka nang sabihin nito na binibini, anong ginagawa mo? Kadalasan ay pangako ito kaysa kontrata. Pinatigil siya ni Ryu na teka sandali lang. Kung pipirma ako ng kontrata kay Rin, ano ang makukuha ko kapalit? Nakatingin sa kanya si Irene na may pagtataka. Napatingala siya kay Ryu na walang kaalam-alam sa pinagsasabi niya habang nakatingin din sa kanya ang dalawa. At pagkatapos sinabi ni Irene sa kanya na ano ang kontrata. Kailangan ba kitang bigyan ng isang bagay? Napahawak sa bibig na nakangiti na nakatingin sa kanya. Habang napabilang naman ang ulo sa gilid si Namgung Kin na nakapikit. At pagkatapos masayang sinabi niya habang hinawakan ang kamay ni Irene na oo. Kung ganun, gawin na lang natin ng ganito. Pagkasabit ni Rin ng pulang tali sa bintana niya, pupunta ako sa'yo sa loob ng dalawang araw. Dahil sa ilang hirap, hindi madali para sa akin na basta lumabas. At ang kapalit ay, ibibigay sa akin ni Rin ang tatlong pabor. At iisipin ko na lang mamaya ang mga pabor. Ayos ba? Napasabi naman si Namgung Jin sa isip na buti na lang, mukhang hindi niya alam ang pagkakakilanlan ng binibini ko.
Kahit na parang biro lang ng bata, pero, dapat ko ba itong hayaang magpatuloy? Napatingin siya sa mga ito na sinabi pa niya sa kanyang sarili na sa isip-isip ko. Siguro ayos lang, na nagkakaroon na ng buhay ang mga mata ni Irene na sinabi sa kanya na ayos. Ibig sabihin, may kontrata na tayo? Na masayang sumagot siya na oo, na itatag na ang kontrata. Na nakatingin sa kanya si Namgung Jin na hindi makapaniwala. At lumipat ang eksena kung saan isinuntok ni Namgung Jin ang kanyang kamao sa palad habang tumatawang sinasabi sa kanya ng ama ni Irene na alam ko na mula sa simula, hindi siya karaniwan. Isa siyang bata na may pambihirang kakayahan. Nakayukong sinabi pa sa kanya ni Namgung Jin na marami ang nag-aalala para sa kaligtasan ng binibini. At ayon sa ulat ni Suha, mukhang maayos naman ang galing ni Yeonbi sa martial arts. Napaisip ito habang sinasabi na alam ko na noong makita ko kung paano siya sumayaw at ang kabuuan ng kanyang performance. Kahit babae siya, mukhang matapang talaga. Kahit mga lalaki mahihirapang harapin siya. Dagdag pa niya habang nakatungo si Namgung Jin na hindi ko alam kung maswerte o malas para sa atin. Na tumugon sa kanya si Namgung Jin na ano ang ibig mong sabihin. Na sinabi nito sa kanya na kung lalaki lang sana ang batang yun at hindi babae. Dagdag pa niya habang makikita ang mata nito na kung ganon, baka kailangan nating alamin kung sino ang naging guru niya at pumili sa pagitan ng dalawa. Aanihin, o, hindi na niya ito itinuloy. At sinabing muli habang nakapikit si Namgung Jin na hindi magiging problema kung handa silang sumama sa atin. Pero kung tatanggi sila, baka kailangan nating gumawa ng ibang desisyon. Na napasabi naman si Namgung Jin sa isip na kahit ano pa, ayaw mo rin naman ng lalaki sa tabi ni Yeren. Dagdag pa niya na pero para sabihing nakakapanghinayang na hindi siya lalaki, medyo naging sakim na siya roon. Iniisip niya na kung lalaki si Yeonbi, kukunin niya ito bilang alagad o kung ano man ang plano niya. At pagkatapos sinabi niya sa ama ni Irene na tatlong buwan na ang nakalipas, kahit isang babaeng escort ay nailagay siya sa panganib. Para sa kaligtasan, dapat ba nating imbestigahan si Yeonbi at magtalaga ng isang tao para bantayan siya? Na itinaas nito ang ulo na tumugon sa kanya na may utang na nga ng buhay si Yeren sa batang yun. Bukod pa roon, hindi naman siya lalaki, kaya hindi magandang ideya na imbestigahan siya bilang tagapagligtas niya. Dagdag pa nito na hindi ko alam kung ano ang dahilan kung bakit nagtatrabaho dito si Yeonbi, pero malamang ang kanyang guro ay isa sa mga panloob na estudyante ng Amifa, o isang babae na may mataas at matatag na pinagmulan. At hindi ba ito ang nayon kung saan nakasabit ang payong ng Amifa? Na sinabi sa kwento na sa tingin ko, ang Ami o Amifa ay pangalan ng paaralan, sekta, o grupo. Dapat pa itong linawin sa mga susunod na kabanata. Napahawak ito sa kanyang balbas na sinabi pa niya na ayokong isugal ito kahit papaano. Tuwing magkikita si Yeren at ang batang yun, maglagay ng escort para bantayan sila.
Sakaling magkaroon ng emergency, na tumugon si Namgung Jin na naiintindihan ko po. Pumikit na sinabing sa kanya nito na kahit paano, wala talagang pakinabang ang hindi magandang guro para sa batang yun. Malamang, hindi niya rin ito gaanong maiintindihan. Na tumugon si Namgung Jin na oo, ganoon nga. Sinabi pa nito habang nakatingin sa ibaba na talaga akong nagpapakumbabang humihingi ng paumanhin para sa nangyari sa'yo at sa pamilya mo. Nakatingin sila sa ibabang sahig na sinabi pa nito na naalala ko pa yan ng malinaw. Na makikita ang imahe ng kapatid ni Namgung Jin kung saan ito namatay na kung saan sila ay nakatingin. Na silang dalawa ay panandaliang natahimik na may lungkot sa kanilang muka. Na naiinis na sabi nito na kahit nasa kamatayan na siya, hindi pa rin niya ipinahayag kung sino yon. Dagdag pa niya sa isip na pero kung sinabi ko sa kanya na si Sochien ang pumatay sa kapatid niya, siguradong masasangkot si Kang Ho sa madugong laban. Napahawak siya sa ulo na sinabi pa niya na dahil naging branch manager siya. Pinatay siya ng walang awa, talaga, talagang sobrang bulag ko. Sinabi naman nito habang yumuko na sapat na para sa akin ang malaman kung gaano mo ako pinapahalagahan. Saka, ako rin ang pumili na manatili sa'yo. Na makikita ang galit nito habang naiisip ang pumatay sa kanyang kapatid na isusugal ko ang buhay ko at maghihintay hanggang dumating ang araw niya. Dagdag pa niya sa isip na ang panghuling layunin niya ay maging clan master. Kung ganun, kasama ang clan master, siguradong magkikita kami muli balang araw. At naalala pa niya noong niyakap niya ang kanyang kapatid na puno ng dugo, sinasabi niya habang umiiyak na kapatid para sa kapatid ko, susunugin ko siyang buhay, ibubuhos ko ang dugo niya at gagawin itong alak, hanggang sa gawin ko yun, hindi ako babalik sa bahay. Dagdag pa niya habang hinawakan ang kamay nito na tumutulo ang luha na kaya nga. Pakiusap, hintayin mo ako. Mabilis na tumakbo ang oras na makikita ang kalangitan. At dumako naman tayo sa bahay ng mga Namgung Sega, kung saan dito nakaburol ang katawan ng kapatid ni Namgung Jin. At ang mga ito ay nakasuot ng puting kasuotan na nagluluksa. At isang kapamilya nilang bata ang nasa labas na nakaupo sa damuhan na may hawak na kahoy. Umiiyak ito na biglang isang kamay ang humawak dito sa kanyang ulo habang sinasabi na iniisip mo ba ang tungkol sa ating lolo at tatay? Na sinabi nito na brother. Dagdag pa nito sa kanya na normal lang yan dahil mahal na mahal ka ni tatay pati na si Sansan ay. Dahil hinahanap ni tatay si Sochian, kailangan nating mag-ensayo para lumakas tayo at matulungan siya. Na tumugon nito na oo. Tulad ng mga kapatid ko, tiyak na pupunta ako sa Chien Mo. Napatingin naman silang dalawa sa gilid habang may nagsasalita na tanga ka ba? Akala mo ba na parang paaralan lang ang Chien Mo? Kailangan mong lumabas sa mundo ng Miriam kung gusto mong tulungan si tatay.
Dagdag pa nito habang patuloy sa pag-iyak na itinuro sila na nakakahiya ka, umiiyak at nanginginig ka sa lugar na yan. Mas mabuti pang tulungan ko si tatay kaysa sayo, panganay kong kuya na puro iyak lang. Dapat sana lalaki ka, eh bakit mas umiiyak ka pa kaysa sa akin? Hindi lang yan, may sipon ka pa sa buong mukha mo. Hinawakan nito sa balikat ang mga kapatid niyang sinabi na matalino at tapat kayong dalawa, kaya dapat kayong magkaintindihan at magtulungan. Panahon na para palayain si Uncle, gusto niyo bang sumama? Dagdag pa niya habang makikita ang mga ito na patuloy sa pag-iyak na tara na, tigilan niyo na yang pag-iyak ngayon. Na mas umiyak pa ang dalawang ito sa harap ng kanilang kuya. At lumipat kay Rio na naglalakad habang nakalagay ang kamay sa likod ng ulo. Tumingin siya sa tinutuluyan ni Irene na nakita niya ang nakataling pulang tela sa kanyang bintana. At pagkatapos dinalhan niya ito ng paa ng manok na sinasabi niya na ay naku, ito ang pinakasikat na pagkain sa Kangho ngayon. Kapag kinain mo to, babalik ang lakas mo at kikinis pa ang balat mo. Tamang-tama to para sa maputla mong balat ngayon. At lumipas muli ang ilang araw na nakita naman niya ang nakataling tela sa bintana ni Irene. Dinalhan siya ng inukit niyang gawa sa kahoy na sinabi niya na ito ay isang obra maestra. Ang panaginip ng Reiner Catfish. Gawa ito mula sa isang hito sa isang alamat na pinangarap ng isang malikhaing artista na lumilipad sa langit. Dahil bakante ang hawla ng ibon mo, bakit hindi mo nalang gawing inspirasyon at ilagay ang obra maestrang ito para lumakas ka? At pagkatapos ay lumipas na naman ang ilang araw na makikita siyang naglalakad na sumasakit ang kanyang likuran. Na muli na naman siyang tumingala sa bintana. Napangiti siya nang makita niya ito, na napakaraming pulang tela ang inilagay ni Irene sa kanyang bintana. At dito na po nagtatapos ang ikadalawamput apat na kabanata. Ikadalawamput limang kabanata, sa pagpapatuloy. Sumapit na ang gabi, na makikita ang buwan sa langit. Mula sa loob ng bahay sa kwarto ni Irene humihilik siyang natutulog. Biglang nagising siya na may mga luha sa mga mata na nandidilat ang mga mata. Agad siyang napabangon habang napalagay ng kamay sa dibdib na malalim ang paghinga. Napatingin siya sa gilid na makikita ang luha sa kanyang mata. Naaninag niya ang kulungan ng ibon na malabo. At ilang sandali pa ay lumiwanag ang kanyang paningin na nakita niya ang inukit na kahon ni Rio para sa kanya na nakakulong dito. Napatuloy niya itong pinagmamasdan na tila hindi makapaniwala. At pagkatapos naalala niya nung inilagay ni Rio sa kulungan ang kanyang inukit na kahoy habang sinasabi sa kanya ni Irene na, "Hindi naman, hindi naman totoong ibon yan, ayos lang ba na ilagay yan sa hawla?" Tumugon siya dito na kahit isang hito sa ilog ay pwedeng maging ibon na may dakilang mga pakpak.
Dagdag pa niya habang itinaas ang isang daliri na sa totoo lang, ang hayop na to ang pinuno ng lupa, dagat, at himpapawid. Kaya nitong lumangoy gamit ang mga palikpik, at lumipad gamit ang mga pakpak. Bukod pa roon, pangit ito, hindi maingay, at hindi rin magastos. Sa totoo lang, ang mga ibong to ay naglalakbay sa buong mundo at hindi naman mahirap hanapin. At pagkatapos balik sa kanya na napalitan ng saya ang kanyang takot nang malala niya ito. Bumaba sa kanyang kama, at humarap sa hawla kung saan nakakulong ang nilagay niyang inukit na kahoy. At ilang sandali pa ay sumapit na ang umaga na ito ay nasisikatin ng araw. Na makikita ito na nilagyan sa ibaba ng tubig na tila lumalangoy. Na muli na namang makikita ang tela sa kanyang bintana na nakasabit. Na ito ay pinagmamasdan ng kanyang ama na nakasimangot. Sinabi naman ng dalawa sa likuran ni Namgung Jin na araw-araw siyang parang nakaporma pangkasal. Baka isipin ng tao, diretso na tayo sa kasalan. Na sinabi naman ni Namgung Jin na kung naiirita ka, sasabihin ko na lang sa bata. Napalitan ang paraan ng pakikipag-ugnayan niya. Oh, gusto mo bang sabihin ko na lang sa kanya na regular siyang bumisita nang hindi na kailangang magsabi pa ng kahit ano? Tumugon ang ama ni Irene habang mabilis na bumaling na ano naman ang ikaiirita ko. Huwag mo akong intindihin ng mali, ang sa akin lang, medyo sobrang tapang lang talaga ng kulay at nakakasilaw sa mata. Naglakad na ito na sinabi pa niya na anong nakakairita, marami pa akong kailangang gawin, kaya tara na. Natumugon si Namgung Jin na oo. Hawak niya ang isang bilog na bagay na sinabi niya na lipstick, hair styling, at mga accessories, tapos na. At tapos na rin ang makeup ko. Masaya pa niyang sinabi na tara na sa trabaho? Biglang natahimik siya nang may nagsalita na bakit. Dagdag pa ng kanyang master habang nakasandal sa pintuan na bakit parang ang saya mo nitong mga araw na to. Na napatingin naman siya sa kanyang master. At pagkatapos napatili siya na tila isang babae na napasigaw na bigla ka nalang pumasok sa silid ng isang dalaga nang hindi kumakatok. Master, walang hiya ka. Sinigawan naman siya nito na sinabi na sino bang dalaga? May bayag ka naman literal, gago ka. Na napahawak sa mukha si Ryo na napasabi na oo, hindi ba sinabi mo sa akin na umarte bilang isang babae mula umpisa hanggang dulo? Binabago mo na ba ngayon? Na napatayo ng tuwid ang kanyang master na nakatingin sa gilid. Napahawak sa baba na sinabi nito na ang paraan mo ng pagsagot ay parang nang-aasar at nangangati ang kamao ko bigla. Kailangan mo ba ng isa o dalawang suntok? Hindi naman siguro mali ang paraan ko ng pagtuturo. Dagdag pa niya na may madilim na ekspresyon ng muka na nakatingin sa kanya na sa totoo lang. Lagi kang nagrereklamo na ayaw mong magtrabaho, pero bakit bigla ka na lang nag-e-enjoy? May magandang nangyari ba doon? Napangiti siya ng naiinis na napasabi sa kanyang isip na napansin ng walang hiyang to. At pagkatapos sinabi niya dito na kung ganoon, Master, mas gugustuhin mo bang manatiling umiiyak ang kawawang Disipulo na ibinenta mo? Dagdag pa niya na kunyaring nagpupunas ng luha na ah, kung kapalaran ko ang buhay na ito, gusto kong magpakasaya araw-araw hanggat maaari. Paano mo nasasabi ang ganyang bagay sa isang mahinhin na dalagang tulad ko? Naiinis na sa galit ang kanyang master na itinikom ng mahigpit ang kamao na sinabi niya na ikaw. Ikaw nakasuklam-suklam, nagsisimula ka ng magpakitang gilas sa akin. Oh, alagad, bakit hindi ka nalang umalis at pumasok sa trabaho kaysa nakaupo dyan na nakakawalang gana? Ang kabaitan ng girong ito ay umaabot na sa sukdulan at halos hindi na mapigilan ang kanyang mga kamao. Mula sa kanilang bahay makikita na nagwawala sa inis ang kanyang master. Habang siya naman ay naglalakad papalayo na sinasabi na at sa ganoong paraan, umalis ang dalaga, naglalakad pababa sa landas ng bundok na may mga paa niyang may paltos. Biglang isang malakas na tunog ang tumama sa kanya na ikinaungol niya ng sakit. Na sinigaw pa niya kay Ryu mula sa kanilang tahanan, hindi mo alam kung kailan, saan, o anong bigla na lang lilipad papunta sa'yo, kaya mag-ingat ka talaga, mahal kong disipulo. Napatakip naman siya ng tainga na napasabi sa isip na walang hiyang master na yon. Tinamaan niya lang ba ako mula sa milya-milyang layo? Tunay na nakakatakot na master. Para siyang isang multo, at lumipat ang eksena sa Hyungsan, na makikita ang baryo na sinugod ni Moon ay natupok ng apoy. Na isang tao ang nagsasalitang sinabi na mukhang abandonadong bayan at wala ni isang tao. Dagdag pa nito na kahit na ganoon, ang lugar na iyon ay pinagtataguan ng Namchian sa timog. Subukan yung mangalap ng pinakamaraming impormasyon hanggat maaari, na agad na naghiwa-hiwalay ang mga ito sa iba't ibang direksyon. May kinuha ito habang sinasabi na lahat ay nasunog maliban sa mga bato at bakal. Wala ni isang pandayan ang natira, pero para sunugin ang ganito kalaki. Ano sa tingin mo? Tumugon ang katabi nito na kahit may langis, mahirap pa rin sunugin ito araw at gabi. Posible na gumamit sila ng pulbos na asupri para magawa yon, pero maaari ring malagay sa panganib ang buhay nila. Malamang sagalsan ito, ang pulbos na asupri, maaari itong sumabog o mabilis na masunog, ngunit napakadelikado dahil sa mga nakalalasong sangkap nito tulad ng sulfurous acid gas. Nalilikha ito habang nasusunog, at napakataas ng panganib ng pagsabog. Nanlaki ang mata nito sa kanyang narinig na napasabi na ito ba ay sagalsan? Imposible, kahit ako ay hindi alam kung paano ito ginagawa, ayon sa alamat. Ang pagwisik at pagsindi ng apoy sa isang kutsarang pulbos na iyon ay kayang sunugin ang lima o anim na tao hanggang buto. Tumayo ito na tumugon na oo, iyon nga ang sagalsan. Sinasabi na ang paghahanap ng pulbos na ito ay parang pagpitas ng mga bituin sa langit.
Tama, ang pulbos na iyon ang pinakamainam para sirain ang ebidensya. Pero para sa karamihan ng mga bata, mukha lang itong karaniwang pulbos kaya hindi nila mapapansin. Na muli na namang sinabi ng lalaking nakaupo na gaano karami ang ginamit nila. Ang napakabihirang bagay na iyon. Maiintindihan ko kung sa isang saradong lugar lang, pero sa ganito kalawak na lugar ay labis na hindi makatwiran. Tumugon ito sa kanya na tama yan, pero kung hahaluan nila ng pinong almirol o harina, kahit hindi nito kayang sunugin hanggang buto, lalaki ng husto ang saklaw ng apoy. Mas nakakatakot pa ang pagkasunog nito kaysa langis, at malinaw mong makikita ang mga bakas. Napatingin ito sa kanya na napasabi na ha? E di ano ang gagawin natin ngayon? Itinaas ang tatlong daliri nito habang sinasabi na ang Sagalsan mismo ay napakabihira at kakaunti lang ang impormasyon tungkol dito. Kaya't sulit itong tandaan. Nalaman ko lang din ito kamakailan. Kung yun nga ang paraan na ginamit nila. Tiyak na tataas ang buwis sa Sagalsan at Almirol. Tumugon itong sinabi habang mabilis na tumakbo ang isang ito na kahit na, hindi ba't kakailanganin nila ng napakalaking dami ng Sagalsan? Posible kayang may grupo na madaling makakakuha ng ganoong yaman. At kayang talunin ng Namchian. Napatingin ito sa kanya habang sinasabi pa na sa usapin ng pera at lakas, may tatlong lugar na maaaring pagpilian. Una ay ang Masheongak at ang Black Heaven, pero kung isa sa alang-alang ang ugali ni Namchian, malamang ay hindi kabilang ang mga iyon sa pagpipilian. Na tumugon itong may gulat sa mukha na tama, kilala si Namchian sa parehong Masheongak at Black Heaven, kaya kung may puwersang magtatangkang saktan siya sa Black Island. Na naputol ang pagsasalita nito nang may gulat sa reaksyon nitong sinabi na huwag mong sabihin, thousand. Biglang pinutol siya nito na huwag daw niya itong sabihin. Dahil nag-iimbestiga lang tayo rito bilang anino ng Baekdo, iwan na natin ang paghatol na yan sa master. Biglang tumating ang mabilis na tumatakbo kanina na agad na isinuntok ang kamao sa palad at sinabi nito na hepe, assistant hepe, may kailangan kayong makita. Ilang buto ng tao ang natagpuan, maraming paraan itong itinago pero, malamang isang tao lang ang gumawa ng pagpatay. Nanlaki ang mga mata nitong napatingin na napasabi na isang tao lang? Na tumugon ito habang makikita ang malaking bangka sa ilog na oo. At isa lang, gamit ang isang karaniwang espada pa, manipis at matulis na parang papel. Sa ilang paraan, ang taong gumagawa nito ay kahawig ng isang kilalang tao na gumagamit ng parehong espada. Na makikita ang malaking bangka ay mabilis na tumatakbo sa tubig, kung saan makikita ang nakatalukbong na tao na nakasakay dito, na makikita ang bibig na nakasimangot. Ito pala ay si Moon na makikita ang walang buhay na mata na nakatingin sa malayo. At dito na po nagtatapos ang ikadalawampu't limang kabanata.